Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. May nararamdaman ka bang kakaiba sa partner mo? Yung parang wala na siyang pakialam sa'yo at nararamdaman mo rin na hindi ka na niya mahal. Gusto mo ba na hindi tuluyang magkahiwalay kayong dalawa dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya? Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo. Dapat ikaw ay nakafocus at nakakonsentrate sa paggawa nito. At dapat ikaw lang ang mag-isa kung gagawa ka ng ritual. At paniguraduhin niyong walang nakakaalam sa inyong mga ginagawa na ritual. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras. At ang una mo lang gagawin ay kumuha ka lamang ng pula na panulat. Pula po ang kakailanganin natin gamitin sa ritual na ito. At pagkatapos ay kumuha ka rin ng papel at isulat mo ito sa papel, pangalan at apelyido ng partner mo o ng target ng 3 beses. At sa ibaba naman ay isulat mo rin ang pangalan at apelyido mo ng 3 beses. At pagkatapos ay kumuha ka ng isang kutsarang asin at ilagay mo ito sa papel na sinulatan mo. At pagkatapos ay balutin mo ang asin sa iyong papel na sinulatan na may pangalan niya at pangalan mo. At pagkatapos mo nang mabalot ito, ay kumuha ka lamang ng pula na pantali, pula na ribbon, pula na thread ay pwedeng gamitin. At pagkatapos mo nang mabalot ito, ay talian mo ito ng maigi ng pula na pantali. At pagkatapos ay hawakan mo ito. Dapat ikaw ay nakafocus at nakakonsentrate at sambitin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ako at ako lamang ang mamahalin mo at ako ay hindi-hindi mo pakakawalan kailanman. Sambitin mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos ay itago mo na itong ritual, ilagay mo ito sa damitan mo at itago mo ito hanggang kailan mo gusto. At kung may katanungan po kayo, mag-comment lang po kayo sa baba. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless.